Grabe. Wala na namang tigil ang tao. Eh, hindi pa naman Sabado, hindi din naman sweldo.
Hindi ka na nasanay. Araw-araw namang mahabang pila dito eh. Kaya pag na-endo ako, sa ibang supermarket ako mag-a-apply. Doon sa hindi matao.
Paano ka naman matatanggap dun kung walang masyadong tao? Baka nga hindi hiring sa mga ganun eh. Kasi di naman nila kailangan ng maraming kahera.
Aba, Dolfo, nandyan ka pala.
Kanina pa, nag-break lang ako.
Alam mo, napapansin ko, lagi ka nakaalalay dyan kay Edna. Tuwing naka-duty ka, kay Edna ka laging nagbabag. Ano bang meron ha?
Hoy, Tina. Ano ba? Huwag mo akong isali dyan sa usapan ninyo. Nananahimik ako dito eh.
Oo nga naman, Tina. Tahi-tahimik ni Edna eh. Saka, ang ganda-ganda.
Ayon, eh di naman basta ng totoo. Nagagandahan ka kay Edna kaya kahit may ibang kaherang maghapon ng walang bagger, kay Edna ka nakababad.
Siyempre naman. Ayokong nahihirapan si Edna. Tingnan mo nga yung mga braso niyan. Ang nipis-nipis oh. Walang kamasel-masel. Kaya di dapat nagbubuhat.
Naku! Ayan na Edna, sinisimulan ka ni Dolfo. Paano ba yan?
Usyo! Hay nako, tigilan niyo akong dalawa.
Oh, Dolfo, opening shift ka pa. Kanina ka pa out. Bakit nandito ka pa?
Ito naman, di pa ba obvious? Hinihintay ko yung pinakamagandang kahera.
<laughs> Ako? Ako yun eh. <laughs>
Grabe namang mangarap to. Si Edna kasi.
Alam ko. Palabas na. Good luck. Sana pumayag na magpahatid sa'yo.
Mauna ka na kasi para mapilitang sumabay sa akin.
Oh siya. Ingat kayo pa uwi.
Hi, Edna.
Hi.
Mukhang pagod na pagod ka. Pwede ba kitang ihatid sa inyo?
Hmm? Malayo ang boarding house ko, Dolfo. Tatlong sakay mula dito.
Oo, eh di maganda. Matagal tayong
Oh, Dolfo? Ihahatid mo na naman ako.
Oo, sana kung papayag ka. Pero bago kita ihatid, yayayain muna sana kita dyan sa paresan. Libre ko. Bagong sweldo eh.
Sumweldo din naman ako eh.
Ako na ang manlilibre. Halika na. Pinipilahan yung pares dun kasi masarap.
Hoy, Edna! Halika nga dito.
Oy, Tina, anong balita?
Edna, isasabihin ako sa'yo. Nalaman ko lang dun sa isang bagger na kaibigan ni Dolfo. May asawa at anak pala si Dolfo sa probinsya.
Ha? Uy, hindi ko alam yan. Hindi ko alam na may asawa at anak na siya. Wala siyang sinasabi sa akin, Tina.
Malamang, pinupormahan ka eh. Itatago talaga niya yung katotohanan pamilyadong tao siya. Uy, Edna, kung ako sa'yo, didistansya na ako dyan kay Dolfo. Lolo ko.
Oh, Edna! Hinihintay mo ako? Ako na ang sinusundo mo? <laughs>
Hindi. Gusto sana kitang makausap, Dolfo.
Sige ba? Daan muna tayo sa paresan bago kita ihatid sa boarding house mo para makapag-usap tayo.
Dolfo, magsabi ka nga ng totoo. Totoo bang may asawa at anak ka na?
Oo.
Oo? Eh bakit ka palapit ng lapit sa akin?
Anong magagawa ko? Tinamaan ako ng matindi sa'yo eh. Hindi ko napigilan yung sarili ko.
Pero mali, Dolfo. Pamilyadong tao ka na.
Anong mali sa pagmamahal, Edna? Oo, may asawa at anak ako. Hindi ko naman tinatago yun. Pero Edna, mahal kita. Mahirap bang intindihin yun? Akala ko, hindi ka na magpapahatid sa akin kahit kailan eh. Tagal mo akong hindi kinausap. Ilang linggo na rin.
Iniinis nga ako sa sarili ko eh. Pero miss na miss na kita.
Yun naman pala eh. Total, nangungupahan lang naman ako. Ikaw naman, mag-isa lang sa kwarto na inuupahan mo. Bakit? Hindi na lang tayo magsama. Para naman kapag hinahatid kita pagkatapos ng trabaho, hindi ko na kailangang umuwi pa.
Pero Dolfo, mangako ka na hihiwalayin mo yung asawa mo, ha?
Oo nga. Bigyan mo lang ako ng konting panahon. Oh, maghahakot na ako ng gamit ko bukas ha. Magsasama na tayo.
Dolfo, hindi ka pa ba matutulog? Sino ba yung kachat mo?
Sino pa? Eh ditong asawa ko. Nagpa-follow up lang ng padala, sabi ko. Magpapadala ako bukas. Ngayon pa lang naman pumasok yung sweldo eh.
Eh, kailan mo ba kasi sasabihin sa kanya yung tungkol sa atin?
Eh, Edna, loves. Kunting panahon pa. Sumitsyempo lang naman ako eh.
Hoy, Edna, totoo ba yung chismis na narinig ko?
Anong chismis na naman yan?
Na nagsasama na daw kayo ni Dolfo.
Ang dami talagang marites dito, no?
Sagutin mo ang tanong ko. Totoo nga.
Oo, Tina. Nagsasama na kami ni Dolfo.
Di ba may asawa na siya? Bakit pinatulan mo pa?
Sinubukan ko naman kasing umiwas. Pero hindi ko kinaya. Nagising na lang ako na mahal ko na.
Pero mali ang sitwasyong pinasok mo, Edna. Maling-mali.
Tina, ako daw yung mahal niya eh. Iiwan daw niya yung asawa niya. Sa akin daw siya sasama.
At masaya ka dun. May anak yung tao. Aagawan mo ng ama.
Nagmamahalan kami ni Dolfo.
Ewan ko sa'yo. Sana malusutan mo yung gusto.
Edna, loves, gising na. Pareho tayo ng shift. Gumaya ka na at baka malate pa tayo.
Edna, loves. Nandito na ako. Oh, bakit nakayakap ka dyan sa toilet bowl?
Kanina pa ako suka ng suka eh.
Naku, ano ba yung huling kinain mo?
Eh, bumili lang ako ng lugaw dyan kay Aling Christie. Wala akong ganang kumain eh. Pero may gusto akong kainin ngayon, Dolfo. Hanapan mo naman ako.
Ano yung labs?
Gusto ko ng mainit na balot. Gusto ko yung mainit na mainit na balot.
Oh, o siya, o siya. Lalabas muna ako ulit para bumili. I-lock mo tong pinto. Edna, labs. Pangatlong araw ng masama yung pakiramdam mo. Gusto mo bang samahan kita sa clinic? Baka kung ano na yan.
Pumasok ka na lang. Kaya ko namang mag-isa eh. Pareho pa tayong walang sweldo ngayong araw na ito kapag sinamahan mo pa ako. Balitaan na lang kita kapag uwi mo.
Edna, labs.
Dolfo? Anong oras na? Napahaba ata yung tulog ko.
Gabi na. Oh, kumusta ka? Nakapagpatingin ka ba?
Oo.
Ang ganda ng ngiti mo ah. Ano ba sabi ng doktor?
Ngayon pa talaga, ha? Ngayon mo pa talagang naisipang umuwi sa asawa mo? Buti naman sumagot ka na. Isang linggo na kitang kinukontak.
Saka parang namumutla ka. Kaya mo ba talaga?
Eh, kailangan kayanin. Tina, umuwi si Dolfo sa kanila eh. Kailangan kong kumita. Kasi kung hindi, wala akong ipambabayad ng renta. At panigurado, mamamatay kami ng ipinagbubuntis ko sa gutom. Eh, hindi naman nagpapadala si Dolfo kahit singko mula nang umalis.
Hindi mo ba alam, Edna?
Ang ano?
Bago pa siya umuwi sa probinsya, nagpaalam na siya dito na hindi na siya babalik.
Ay, ang sabi niya sa akin, isang linggo lang daw siya doon. Paano na kami ng anak ko?
Tatagan mo ang loob mo. Nanay ka na. Wala kang choice kung hindi harapin ang katotohanang inabandona na kayong mag-ina.
Diba sinabi ko na sa'yo huwag ka munang tumawag dito?
Sagutin mo yung tanong ko! Bakit ka nag-resign?
Hanapin sa Facebook ang asawa ni Dolfo.
Basta.
Sandali. Ito. Ito yung babaeng nasa profile pic ni Dolfo eh.
Oh, siya nga. Siya na nga yan.
Daming post oh. One happy family pala sila doon, Edna. Anong sinasabi niyang babalikan ka niya?
Humanda talaga sa akin yung lalaking yan.
Huy! Bakit mo minimessage yung asawa ni Dolfo? Sigurado ka ba dyan sa ginagawa mo?
Oo! At magpapadala ako ng mga pictures namin ni Dolfo. Kapag nalaman ng asawa ni Dolfo ang kalokohan niya, siguradong maghihiwalay sila at babalik na sa akin si Dolfo.
Edna, ano bang nangyari? Tahan na. Masama sa bata yan. Sandali nga, ikukuha kita ng tubig. Edna, inumin mo muna to. Ano bang nangyari?
Yung asawa ni Dolfo, Tina.
Oh, ano nangyari sa asawa ni Dolfo?
Nag-reply. Nag-reply sa message ko. Ayan, basahin mo.
Patingin nga.
Hoy, babaeng haliparot. Alam mo nang may asawa at anak si Dolfo, pinatulan mo pa. Sa dami ng lalaki sa mundo, bakit asawa ko pa? Ang kapal ng pagmumukha mo. Hindi ka na kinilabutan sa ginawa mo. Isaksak mo ito sa kukote mo. Mahal ko ang asawa ko, kaya hindi ako bibitaw. Ipinagtapat na sa akin ng asawa ko ang tungkol sa'yo at wala akong pakialam dahil marami na kayong sumubok sa relasyon namin. Mananatiling buo ang pamilya naming sinubukan mong wasakin. Huwag ka nang mag-aksaya ng panahon na i-message ako. Maghanap ka na lang ng lalaking kakamot sa kati mo. Karguhin mo yung bastardo mo. Huwag ka nang umasang babalikan ka pa ni Dolfo.
Nako, nagpupuyo sa galit itong asawa ni Dolfo, Edna. Ramdam ko sa bawat letra ng message niya. Ikaw naman kasi, di ka nakikinig sa akin. Bakit kasi minessage mo pa?
Ang sakit-sakit. Tina, ang sakit-sakit. Paano nagawa sa akin to ni Dolfo? Paano na kaming mag-ina? Dear Love, napakasakit isipin na walang kagigis ng ama ang batang isisilang ko. Wala siyang matatawag na tatay. Wala rin akong magiging katuwang sa pagpapalaki sa kanya. Minsan naiisip ko kung tama bang nag-message pa ako sa asawa ni Dolfo. Kung nagtiyaga kaya akong naghintay, ay tutuparin niya ang pangako niyang babalik siya. Dapat pala, hindi ko na siya pinayagang umuwi noon sa kanila.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>